Good evening! Welcome back sa ating YouTube channel. Tatay Digong, good evening, mayong gabi. Mga idol, pag-usapan natin to, ang Davao City, Davao Bus Project. Ang Davao City ay may pinaghandaang malawa, malakihang paghahanda ng modernization. Kasama ito ngayon ang mga bus transportation nila ngayon. Na meron silang ano, katulad dito ngayon sa Japan na ano, fully integrated system. Ano bang ibig sabihin ng fully integrated system na yan? Based sa aking experience dito sa Japan, kasi nandito ako ngayon sa Japan mga bossing, mga idol. Pag sinabi niyong integrated, ibig sabihin sa loob ng bus na yon, halos automatic na. Meron siyang C C T V. Aside sa C C T V doon, kung meron siyang P W D na tinatawag na itong may mga kapansanan, pag mag-wheelchair, ang bus ay biglang tatagilid. Kaganon. Kung saan yung pinto, magra-ramp na lang yung pasahero na naka-wheelchair. Tapos, meron siyang automatic na push button kung bababa ka. Kasi dito sa Japan, may mga kanto-kanto na sinasabing bus station. Ibig sabihin, malaki ang paghahanda ng modernization ang Davao City. Ibig sabihin, hindi lang bus ang pinaghahandaan nila. Meron silang tinatawag na itong nababalitaan naman natin itong mga I D na sinasabi nila na parang unified I D na pwede mo nang gamitin sa S S S, Pag-ibig, sa mga PhilHealth, para something lahat. Parang ano na siya, all, lahat na pwede mo na siyang i-, i-avail doon. Napakaganda mga bossing. Davao City lang bang may ganyan? Tapos meron silang sinasabing nine one one, di ba? Grabe mga idol, ang Davao City, advanced modernization na ba talaga? Paano ang taga Luzon? <laughs> Ayun ang tanong ngayon. Kaya pag-usapan natin to ngayon, kung sino ba talagang, saan to nang galing tong ano nila, ba, Davao Bus Project. Kasi talagang ako, proud Bisaya, proud Davaoenyo. Pag may ganyan ang Davao mga idol, mga bossing, talagang napakaganda yan. Kasi yan, ang capacity niyan, mara-, maraming nakakasakay dyan. Dito almost mga ninety to eighty persons ang nakakasakay niyan. Di aircon, kung ang pamasahe mo is pareho lang dun sa mga jeep, diyan ka na. Di aircon pa. <laughs> Di ba? Saan ka pa ngayon? Dito na kami, nasa tamang mayor kami. Di ba? Ganun yun. Kaya, bilib ako dyan sa plano ng Davao City government ngayon na meron silang ganyan na integra-, uh, fully integrated ano, bus na ano, ganyan. Napakaganda yan mga idol. Kasi advanced, sa mga advanced country, yan ang mga kadalasan na ginagamit na bus talaga. Kaya nga lang, i-implement lang nila dyan. Ang mas maganda pa kung papalawakin nila, pata-, uh, gawin nilang i-upgrade nila yung ganyang sistema, Ang mga tao may station na. Kung saan sila sasakay, saan sila bababa. Napakaganda yan. Iwas traffic. Tapos disiplina sa tao. Pila, maayos, may oras. Kasi yan dito, idol, mga ano, mga bossing sa Japan, kung pagbabasihan ko sa experience ko, ako sa cellphone lang ako tumitingin. Yan pa, speaking of cellphone, internet, ang Davao City ay meron na silang free wifi. Napakaganda, di ba? Diyan sa People's Park. Pumunta ka lang doon, maglakad ka. Kung wala kang may mga emergency ka na gusto mong mga matawagan itong mga kababayan mo o mga mahal mo sa buhay sa ibang sa ibang bansa, sa abroad, pwede kang makikunik doon. Libre wifi. Davao City only in the Philippines, di ba? Kaya thank you. Uh, bilib ako dito kay Tatay Digong at saka sa mayor natin. Kaya i-follow nyo ako o kung di, di nyo pa ako na-subscribe sa aking YouTube channel, just click the button and thank you sa lahat. I hope na nag-enjoy kayo. May natutunan tayo ngayon. Ah, lahat, at least ngayon, ito, lahat ng mga ganyang sistema ngayon ng Davao City, kasi makikita ng ibang syudad din yan. Magkakaroon sila ng idea, eh, bakit ang Davao City? Magganyan na rin tayo. Ganun yun. Kaya sana lahat magkaganyan na rin. Kaya maraming salamat. Just follow my, uh, just subscribe and I hope na maging maayos ang lahat. Maraming maraming salamat and see you and goodbye!